Good morning! Nakabantay ba mo nga sa panahon nato karon, pag ang atong 1,000 masinsilyuhan, mura na lang siya 100? Tama? So, ako, dati ko empleyado for more than 13 years sa isa ka microfinance. But 2012, that year, nabatyagan na jud na ako nga dili na enough ang among sweldo bisag duha mi sa akong bana mag-work. So, naabot ko sa point na nangita ako og extra income or sideline na while working, may naa ako'y other source of income. So, na timing, ang na-try na ako dati is mamaligya ako sa plaza, magpautang og mga tender juicy hotdog, dressed chicken, og mga unsa pa, basta bisag unsa lang ang akong ibaligya para makadagdag lang og income sa amoa kay tulo man at that time, dalawa pa ang among anak sa akong bana. So dili gyud siya enough that time. So how much more karon nga 2024 na. So ang gibuhat nako, nagtry ko, may naa ako'y nakita kami sa akong igsuon, which is online siya. Hindi siya work kundi business, as in business siya na one time mo lang bibilhin pero lifetime mo na siyang magagamit. So ang in short, 2012, gitry na ako ang business nga to na online and thankful ako. So kung ikaw isa pod ka nanay, sama na ako, nagaisip na unsa pa ba'y pwede na akong buhaton, unsa pa ba akong pwedeng matabang sa akong bana, sa akong mga anak, tama? Kay lisod, lisod nga even ang atong daily expenses dili na ma-cope up sa atong sweldo sa 1530. So it's time na kailangan nato mangita jud og seryoso ta nga makapag-start og sariling business. So 2012, nakita ko ang business, wala pud ko'y kwarta. Kaya lang ana ko, kung dili na ako i-try, dili jud na ako mabal-an kung tinuod nga mo income ko o dili. Tama? So ang gibuhat nako, bisag wala ko'y kwarta, nangita kog paagi. Nangita kog paagi nga makapangita ako nga makapag-start ko sa akong online business nga hantod karon, ang good news, hantod karon mao ning nakatabang sa amoa. May pandemic og sa wala, mao ni ang nakatabang sa amoa. Ang importante, bisag unsa man gud nga sudlon nato nga negosyo, kung dili nato lihokon, may kapital man na og sa wala, kung dili nato lihokon, wala jud tay income mo ana. So walay negosyo nga maglingkod lang ka na imo sulod na income. So ako, I learned the business through offline that time, then this time online na gyud siya. Gi-learn nako siya, then gi-apply dayon. So very important ang execution kay bisag unsa pa man na kabarato o kamahal ang isa ka negosyo, kung dili nato i-work out or dili nato i-advertise through social media, useless gyapon na siya.
So, kung ikaw sama nako nga dili na gyud enough, mapa OFW ka man, negosyante o nanay, it's time. Kay ako nagakandak ko og free one-on-one coaching and consultation. Pwede ka mo direct message ako, libre ra man na. Istoryahan ra nato, then it's up to you pag nagustuhan mo. Normal negosyo ang ginaistoryahan nato, naa gyud siya sir, ano, ginaingon na kapital, pero sabi ko nga, ayaw tan-awa ang kapital, tan-awa kung ano ang pwedeng itabang sa imuha sa future, lalo na sa atong family, lalo na kung kulang na gyud ang ato ang income sa adlaw-adlaw nga tanan. Tama? Or kung gusto nimo, we conduct also face to face. Naa mi ano, naa mi GenSan, naa mi Digos, naa mi Davao. Kung taga-asa ka, message me kung asa imong lugar kay pwede ra pud ta mag face to face para mas maintindihan nimo unsaon ang negosyo nga ginaingon nako. So this is business, this is not a job. Wala kang amo, ikaw jud ang amo sa imong sariling negosyo ug ang akong gina-offer sa inyo ha, magiging sayo. So kung ako natabangan kami sa akong bana kay 2014 ni-resign ako sa work, then gipasunod na ako 2016 akong bana. Malay mo, pwedeng mahitabo sa imuha. So ayaw na pagpadugay-dugay, you can direct message me. Free video call, one-on-one nato or free webinar pod para ma-discuss namo unsa kanindot ang business na gina-offer namo na pwedeng makatabang sa imuha. God bless.